Sa Jakarta, Indonesia, may isang lalaking nagngangalang Empus ang pumatay ng asawa sa pamamagitan ng walang humpay na pambubugbog. Ang mas nakakalungkot pa dito, hindi lamang niya basta-basta pinatay ito. Dahil pinaghiwa-hiwalay nito ang katawan ng asawa at ang pinakamalala pa, kinuha pa niya ang mga lamang loob ng asawa upang ilagay sa soto na kanyang ibinebenta. Bakit nga ba ganun na lamang ang pambababoy ang ginawa ni Empus sa katawan ng kanyang asawa? Kung nais mong masagot at malaman ang mas higit pa dito, halika at aking isasalaysay ang buong kwento patungkol sa buhay ni Empus. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTv page. Si Benget Situmorang o kilala sa palayaw na Empus ay isang 36 na taong gulang. Siya ay nagmula sa nayon ng Ambarita sa Moser, North Sumatra, Indonesia. Isang araw, pumunta si Empus sa siyudad ng Jakarta upang subukan ang kanyang kapalaran sa lugar. Pagkarating, naging mini metro driver siya sa rotang Terminal Block M, Manggarai, South Jakarta, kung saan nagsasakay siya ng mga pasahero sa nasabing lugar. Kaya naman nakakakilala siya ng iba't ibang tao, lalo na ng mga babae. At doon nga niya nakilala ang kanyang unang mapapangasawa na nagngangalang Royni. Noong mga oras na nagkakilala sila, kasalukuyang pauwi si Royni sa kanyang lugar mula sa kanyang trabaho. Doon na nga nagkaroon ng pagkakataon na makilala at makausap ni Empus si Royni. Dahil likas kay Empus ang makipagkwentuhan, dinagdagan pa ng pagiging magaling magsalita at karisma sa pakikipag-usap, madali siyang nakagaanan ng loob ni Royni. Noong una, ang kwentuhan lang nila ay isang tinatawag sa Indonesia na Pendekatan Dalam Kenkan Tanpa Kewajiban o PDKT o sa English ay Approaching Without Commitment. Ito yung proseso o hakbang upang makilala nila ang isa't isa. Dahil sa madalas silang magkausap, hindi nagtagal nagkagustuhan ng dalawa at naging magkasintahan. Kalaunan noong 2000, ikinasal ang dalawa at dinala na ni Empus si Royni sa kanyang nayon. Makalipas lang ng ilang taon, naging isang pamilya na sila dahil biniyayaan ang mag-asawa ng dalawang mga anak. At upang masuportahan ang pangailangan ng buong pamilya, lumipat muli sila sa syudad ng Jakarta upang bumalik si Empus sa pagtatrabaho bilang driver. Lumipas ang ilang taon, naging tahimik at masaya naman ang pagsasama ng mag-anak.
Ngunit ang akala ni Roynie, ang lahat ay nasa mabuting kalagayan at ang kanyang asawang si Impos ay isang responsable at kontentong haligi ng tahanan. Sapagkat sa isang iglap, mababago ang lahat. Dahil tulad ng ilang kalalakihan, si Impos ay isang lalaking hindi kontento sa pagkakaroon ng isang babae lamang sa buhay. Katulad ng kung paano nakilala ni Impos si Roynie, nakilala niya ang isang 33 taong gulang na babae na si Darna Sri Astuti o kilala sa pangalang Tuti. Si Tuti ay nagmula sa Jambi, Indonesia at kasalukuyang naninirahan sa Kampong Rambutan Village na malapit sa Beast Terminal ng Mini Metro kung saan nagtatrabaho si Impos. Katulad ng aking unang nabanggit, likas kay Impos na magaling magsalita. Kaya madali sa kanyang ligawan at maging kasintahan si Tuti. Ngunit sa mga panahon na yon, hindi alam ni Tuti na may asawa at mga anak na si Impos. Kaya patuloy na naging masaya sina Impos at Tuti habang si Roynie naman ay abalang nag-aalaga sa kanyang dalawang mga anak. At dahil may ibang nilalaanan na ng oras at pagmamahal si Impos, naging iritable na siya sa pagsasama nila ni Roynie. Dahilan upang dumalang na ang kanyang pag-uwi sa kanilang bahay. Nagsimula na rin ang madalas na pag-aaway ng mag-asawa. Sapagkat maliban sa bibihira ng umuwi si Impos, naging halos barya na lang ang kanyang inuuwing pera sa kanilang tahanan. Isang araw, nalaman ni Roynie na may ibang babaeng kinalolokohan si Impos. At nang umuwi ang asawa, kinumpronta niya ito patungkol sa kinahuhumalingan niyang babae. Ngunit imbes na humingi ng tawad o magsinungaling sa sinabing balita ni Roynie sa kanya, taas noo niyang inamin na meron na nga siyang babaeng pinalit sa kanya. Kung saan ipinagmamalaki niya na ang babaeng ipinalit umano niya ay isang babaeng maganda, balingkinitan, mabait, kaakit-akit at higit sa lahat, ito umano ay sariwa. Hindi katulad niya na isang balyena, maasim at laging nakatalak sa kanya sa tuwing makikita siya. Dahil sa mga narinig, nagalit si Roynie kay Impos at ito ay sinampal niya. Subalit imbis na tanggapin ni Impos ang sampal na binigay sa kanya ng asawa, dahil sa mga masasakit na sinabi niya dito, isang matinding pambubugbog at pangalipusta pa ang kanyang ibinalik. Habang sinasaktan niya si Roynie, sinasabi niyang wala siyang karapatang saktan siya nito dahil siya ang nag-aakit ng pera sa kanilang bahay. Ngunit hindi doon natatapos ang pagmamalupit ni Impos sa kanya, sapagkat ito pala ang magiging simula ng matinding pananakit niya sa kanyang asawa. Hindi lamang pang-pisikal kundi pang-mental at emosyonal din. Hanggang isang araw noong 2009, natauhan din si Roynie sa walang katapusang pang-aabuso sa kanya ni Impos. Kaya naman isinumbong niya sa mga pulis ang ginagawang pananakit sa kanya ng kanyang asawa. Habang nagbibigay ng salaysay si Roynie sa pulisya, dumating si Impos sa istasyon.
Siya ay lumuhod at umiyak habang humihingi ng tawad sa harapan ng asawa na nakikita ng mga pulis. Dahil sa pagmamakaawa ni Impos at akala ni Roynie na nagsisisi na talaga ang asawa na hindi na niya muling gagawin ang pananakit sa kanya, pinatawad niya ito at umuwi sila ng bahay na maayos. Ngunit lumipas lang ang ilang araw, ang dating maamo at umiiyak na si Impos ay bumalik muli sa pagiging marahas. Lalo siyang naging agresibo sa pagpapahirap sa asawa, kung saan sinuntok niya si Roynie sa kanang mata nito. Nasa pagkakataong yon, ang kanang mata na sinuntok ni Impos ay halos ikabulag na ni Roynie. Dahilan upang tuluyan ng mapagod si Roynie sa pagpapahirap ni Impos. Kaya nag-file na ng diborsyo si Roynie na labis namang ikinatuwa ni Impos. Dahil ang ibig sabihin nun ay magiging malaya na siya at tuluyan na niyang magagawa ang makipagrelasyon sa ibang babae. Mula nang mag-file ng diborsyo si Roynie at umalis sa bahay kasama ang mga anak, agad namang pinatira ni Impos si Tuti sa kanyang bahay. At matapos maaprobahan ng diborsyo, agad-agad na nagpakasal siya kay Tuti. Sa kanilang pagsasama, humiling si Tuti kay Impos na bigyan siya ng puhunan para magtayo ng negosyo. Dahil hindi siya sanay na wala man lang ginagawa sa maghapon at ayaw umano niyang malungkot habang nasa trabaho ang kanyang asawa. Kaya naman agad na binigyan ni Impos ng puhunan si Tuti. At kaagad na nagsimulang magtinda si Tuti ng soto. Ang soto ay soupy dish na gawa sa sabaw ng karne o gulay na naglalaman ng ginutay-gutay na karne o manok, vermicelli at bean sprouts. Karaniwan itong inihahain kasama ang kanin o rice cake. Sa paglipas ng panahon, ang simpleng sotohan ni Tuti sa Lamongan sa Kampong Rambutan Terminal ay naging patok. Dahilan para tumigil si Impos sa pagiging driver at tulungan ng asawa. Nung una, ito ay simpleng tindahan lang ng soto. Na habang tumatagal, nagbenta na rin si Impos ng pinagbabawal na inumin at ito na nga ang alak. Dahil sa bansang ito ay pinagbabawal ang alak. Ayon sa aking pagkakaalam, ang mga tao sa bansang ito ay halos Muslim. Kaya naman pinagbabawal ang pagbebenta nito sa lugar. Kaya palihim na nagbebenta si Impos ng alak na lalong ikinalakas ng pagpasok sa kanila ng pera. Dahil dito, nagsimula nang mag-relax si Impos sa kanyang buhay at muling maghanap ng mga babaeng magbibigay sa kanya ng oras at ligaya. Sapagkat alam naman natin na labis na nagiging abala sa hanap buhay si Tuti. Sa ikatlong pagkakataon, muling nanligaw si Impos ng panibagong babae at ito ay sa katauhan ni Tini. Si Tini ay isang negosyante ng halamang gamot na karaniwang nagtitinda sa paligid ng Kampong Rambutan Terminal. At dahil madali lang kay Impos na mapasagot ang babae gamit ang matatamis niyang pananalita, naging magkarelasyon sila ni Tini. Sa pagkakataon na yon, alam ni Tini na may asawang tao si Impos. Hindi nagtagal ang relasyon ni Tini at Impos ay nalaman ni Tuti. Kaya kaagad niyang kinumpronta si Impos sa pambababae nito.
At tulad ng nangyari kay Roynie, hindi humingi ng tawad si Impus, bagkus ay sinaktan din niya si Tuti. Ngunit sa pagkakataon na yon, mas matindi ang mararanasang paghihirap ni Tuti. Maliban sa pang-aabusong pisikal, yuyurakan din ni Impus ang pagkatao at pagkababae nito. Sapagkat patitirahin din niya si Tini sa bahay kung saan nakatira sila ni Tuti. Ang eksena ay hindi nalalayo sa Batang Quiapo. Kung nanonood kayo nito, ang ginawa ni Rigor ay pinatira niya si Lena sa bahay nila ni Marites. Ngunit hindi tulad ni Marites, walang Roda ang magtatanggol kay Tuti sa kamay ng kanyang asawang si Impus. At mula ng araw na pinatira ni Impus si Tini sa kanilang bahay, naging impyerno na ang nararanasang paghihirap ni Tuti. Kung iisipin, araw-araw nadudurog ang puso ni Tuti sa tuwing nakikita niya ang kanyang asawa na natutulog katabi ng ibang babae. Kasabay ng palagi ang pananakit sa kanya ni Impus. Isang araw, umuwi si Impus na galit na galit kay Tuti. Ayon sa kanya, na lumalandi ang kanyang asawa sa ibang lalaki. Kaya marahil umano nagloloko na ito at may iba na itong karelasyon. Sa kabila ng pang-aabuso ni Impus kay Tuti, pikit mata niya itong tinatanggap. Ngunit sa pagkakataon na siya ay pinagbibintangan na ng lalaki, tila hindi na nagustuhan ni Tuti ang maling paratang ng kanyang asawang babaero. Kaya lumaban ito sa pamamagitan ng pagtanggi sa paratang na nanlalalaki siya. Kaya nag-away sila at nauwi nga ito sa pananakit ni Impus kay Tuti. Tumigil lang ito nang uminom ng alak si Impus para doon ibaling ang kanyang matinding galit sa asawa. Habang si Tuti naman ay nasa kwarto at namimilipit sa sakit mula sa mga sugat at pasang natamo sa asawa. Hanggang siya ay nakatulog na masakit ang katawan. Lumipas ang gabi, sumapit ang 1:00 ng umaga ng March 3, 2013, lasing na lasing na si Impus. Ginising niya si Tuti sa pamamagitan ng paghampas ng isang kahoy ng ilang beses sa katawan nito. Dahil sa lakas ng pagkakahampas, napasigaw si Tuti sa sakit. Hanggang hinahampas ni Impus si Tuti ng walang humpay, nakikiusap si Tuti na tigilan na ito. Subalit talagang tila desidido si Impus na patayin ang asawa. Dahil walang tigil niyang pinaghampas si Tuti hanggang sa mawalan ito ng malay. Ngunit hindi lamang doon matatapos ang lahat. Dahil kumuha pa ng bote ng soft drink si Impus at walang pag-aalinlangan na pinasok niya ito sa loob ng maselang bahagi ni Tuti. Dahil dito, si Tuti ay nakaranas ng matinding pagdurugo ng maselang bahagi kasabay ng pagsigaw niya ng malakas dahil sa sakit. Walang magawa si Tuti sa pang-aabuso ni Impus sa kanya sapagkat wala na siyang lakas para makatakas pa. Natigil lang ang pananakit sa kanya nang napahiga si Impus sa sofa marahil ay dala ng labis na kalasingan.
Samantala, habang nagaganap ang pang-aabusong ginagawa ni Impus kay Tuti, si Tini naman ay nakatingin lang sa nangyayari sa dalawa. Marahil natatakot rin siya para sa kanyang buhay. Ngunit dahil naawa siya kay Tuti, pinakiusapan niya si Impus na gagamutin niya si Tuti. At ang tanging narinig lang ni Tini mula kay Impus ay isang pag-ungol. Nagsimulang kumuha si Tina ng tela at mainit na tubig para punasan ang mga sugat ni Tuti. Nang dahan-dahan niyang pinupunasan si Tuti, napansin niyang tila hindi na ito humihinga. Nagsimula nang mataranta si Tini kaya ginising niya si Impus para sabihin na patay na si Tuti. Bagaman lasing, nagising siya sa dalang balita ni Tini. At ang tanging naisip niya para maitago ang kanyang ginawang krimen ay ang paghiwa-hiwalayin ang katawan ng kanyang asawa. At ang nakakakilabot pa dito ay inalis ni Impus sa mga laman loob at utak ni Tini. Pagkatapos ay tinabi sa isang lalagyan at inilagay sa loob ng ref. Sa tulong ni Tini, ang mga bahagi ng mga katawan ni Tuti ay inilagay nila sa 8 magkakahiwalay na black plastic bag. Ginawa nila ito hanggang umaga at namahinga ng halos buong araw. Nang magising, ang unang ginawa ni Impus ay kausapin ang kanyang kapitbahay na may sasakyan. Nakiusap siya dito na uupahan niya ang sasakyan nito sa halagang 250,000 Indonesian rupiah o katumbas ng 900 pesos. Pagsapit ng gabi ng March 5, 2013, inilagay ni Impus ang lahat ng bag sa loob ng sasakyan at agad na nagmaneho paalis ng bahay na kasama si Tini. Nagmaneho si Impus papunta sa Jakarta Cikampek Toll Road o kilala sa pangalang Japek Toll Road. Ang Japek Toll Road ay isang expressway ng Indonesia. Habang nagbabiyahe sa tabi ng Japek Toll Road, inutusan ni Impus si Tini na isa-isa niyang ihulog ang mga plastic bag. Ang paghuhulog ni Tini sa plastic bag ay may pagitan ng ilang kilometro upang hindi magsama-sama sa iisang lugar ang mga ito. Sa hindi inaasahan, napansin ng isang taxi driver ang ginawa ni Tini na paghulog ng plastic bag. Ang buong akala ng taxi driver na ang itinatapon ay isa lamang uri ng basura o baka maaaring aksidenteng nahulog ang plastic bag mula sa sasakyan. Kaya sa palagay niya na kailangan niyang pagsabihan ang sasakyan na minamaneho ni Impus. Dahil ang ginagawang pagtatapon sa Japek Toll Road ay ipinagbabawal. Kaya bago niya sigawan ang sasakyan na minamaneho ni Impus, kinuha nito ang plate number upang maiulat sa kinauukulan kapag ito ay nagkaproblema. Pagkatapos noon, nagmaneho siya papalapit sa sasakyan ni Impus. Pagkalapit, sinigawan niya si Impus na may nahulog sa tagiliran ng sasakyan nito. Matapos noon, dumiretso na ang taxi driver sa pagmamaneho palayo sa sasakyan ni Impus. Habang si Impus naman ay hindi pinansin ng taxi driver at patuloy lang sa kanyang pagmamaneho.
Matapos na gawin nina Impus at Tini ang pagtatapon, nagmaneho na sila pauwi. Samantala sa parehong araw, isang magpapatrolyang pulis ang nakapansin sa isang plastic bag sa tabi ng daan ng Japek Toll Road. Agad niya itong sinuri sa pag-akalang ito ay isang uri ng basura. Ngunit imbis na basura ang kanyang nakita, tumambad sa kanya mga kamay at paa ng tao. Kaya dahil dito, tumawag siya ng mga kasamahan upang suriin ang katawang nakita at para simulan na ang pag-iimbestiga. Sa kanilang pag-imbestiga, nakita nila isa-isa ang bahagi ng katawan na nakalagay sa plastic bag sa iba't ibang bahagi ng Japek Toll Road. Ang insidenteng ito ay mabilis na kumalat sa pamamagitan ng mga balita sa telebisyon at sa social media. Dahil dito, maraming mga taong nakaalam ng pangyayaring ito. At isa na nga dito ang taxi driver na nakakita kay Impus nung gabing itinatapon niya ang mga plastic. Agad na pumunta ang taxi driver upang iulat ang kanyang nalalaman kasamang isinulat na plate number. Sa tulong ng ibinigay na impormasyon ng taxi driver, agad na pinuntahan ng mga pulis ang nagmamay-ari ng sasakyan ng plate number na nakuha. Nang matunton ng sasakyan, sinabi naman ng kapitbahay sa mga pulis na hiniram ni Impus ang kanyang sasakyan at kaagad niya itong itinuro kung saan nakatira ito. Noong March 6, 2013, mga alas 8 ng gabi, nakausap ng mga pulis si Impus at ang kabit nitong si Tini. Hindi pa man lumalabas ang resulta ng pagkakakilanlan ng biktima, walang pag-aalinlangang inamin ni Impus ang ginawa niyang krimen. Kasabay nito ang pagsasabing ang babaeng nakita sa kalsada ay ang kanyang asawang si Tuti. Dagdag pa niyang ibinunyag na ang mga lamang loob na kinuha niya sa katawan ng asawa ay inilahok niya sa soto na kanyang ibinibenta. Matapos ng pag-amin, agad na inaresto sina Impus at Tini at agad na ikinulong. Habang hinihintay ang paglilitis, lumabas na ang resulta ng autopsy. Ang dahilan ng kamatayan ni Tuti ay dahil sa labis na pambubugbog, kung saan nagkaroon ng internal hemorrhage sa katawan ni Tuti. Natukoy din sa autopsy ang matinding paghihirap na sinapit ni Tuti sa kamay ng kanyang asawa. Sa paglilitis, hinatulan ng kamatayan si Impus, habang si Tini naman ay sinentensyahan ng 14 na taon na pagkakakulong sa bilangguan. Ngunit bago pa maibigay ang hatol noong October 3, 2013, si Impus ay namatay habang ito ay nasa Cipinang Detention Center. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay pneumonia at TB. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Odette Rivera, Marilyn Idanan, at Ashley Arsobal from Dubai. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Benget Situmorang. Ako po si G. Maraming salamat.